<clears throat> So magandang hapon na naman po mga kabida. Today is Saturday. Mas napaaga po tayo ngayon sa pagbisita dito sa ating loft dahil nga po bumabagyo ngayon dito sa norte. And speaking of bagyo, I hope mga kababayan, mga nagkakalapati man o hindi, lahat po kayo na nagsusubscribe sa atin pong YouTube channel. Sana po kayo po ay ligtas, sana po hindi kayo binaha, sana po hindi umagos ang inyong pong bahay at hindi po nabutas ang inyong bubungan. I pray na everyone is safe po. So today po, pag-usapan natin, isa na namang linyada. <laughs> Umulan na. Pero itutuloy po natin ito despite ng ulan. Kailangan natin pag-usapan para habang bumabagyo, meron po kayong mapapanood na bagong kaalaman, impormasyon mula kay Kuya Kabida. Okay, so madali lamang. Pag-usapan na natin ang isa pong linyada, bagong-bago lang, ano, bago-bago lang ito. Hindi pa siya ganun katagal na sumisikat, pero so far ay bumibida na dito sa ating bansa. Walang iba po kundi si Andreas Drapa. Ayan. So si Andreas Drapa po ay isa pong tao yan, ha. Isang tao yan, si Andreas Drapa. Lakas ng ulan. At si Andreas Drapa po ay sumisikat ngayon dahil sa napakaganda ng performance so far ng mga kalapati niya gamit ng ating pong mga kakilala ng ilang mga local fanciers dito sa bansa. Yes po, tama po ang inyong narinig. Alam ko naman, ma-updated naman kayo sa nangyayari sa karera sa ating bansa. Kasalukuyan ay nagtatamasa nga ng tagumpay itong linyada na ito na walang iba kundi ang Drapa. Namesake po ng isa pong mahusay na fancier, si Andreas Drapa. Okay, so history konti. Saan po nanggaling ang linyada na to? Sino po ang nag-breed ng Drapa? At ano po ang mga napanalunan nito ng mga international and local competitions? Of course, gaya ng sinabi ko kanina, si Andreas Drapa po ay isang fancier mula sa Germany. Naiba po ito ngayon ha, kasi usually galing sa Belgium ang mahusay ng mga fanciers. But this time, may isang German fancier ha, hindi German Shepherd. German fancier na nagpapasikat ngayon sa larangan ng pag-iibon sa buong mundo. So yan. So Andreas Drapa. Actually po, kung maalala ko, bago nag-pandemic, meron akong isang naging partner sa OLR I think that was 2017, 2018, na meron ng mga ganyang linyada. No, taga-US siya, from the United States. And during that time na nakikipartner siya sa akin sa mga OLR, ay meron na po siyang mga ibon na ganito. Na ikikwento niya sa akin na nakakuha siya ng mga Andreas Drapa. So medyo ano na rin ito, siguro roughly mga 8 to 10 years na rin na dito sa Pilipinas ang linyadang ito. Ayan. Okay. So to continue po, ano, bakit nga ba sumikat ang Andreas Drapa dito sa Pilipinas? Yan, bago natin banggitin ang ilang nagkakalapate na Pilipino na may mga ganitong linyada, i-trace back po muna natin ano po ang mga napanalunan nito ng linyadang ito. Si Andreas Drapa po ay nanalo ng very famous po na karera sa Europe. Walang iba kundi ang Mercedes Benz Cup. Ano po, dito po sa karerang ito ay inungusan o tinalo niya ang pinakamagagaling na mga European fanciers. And on the same year, nanalo din po siya ng sikat na Sprinter Cup sa Europe, kung saan ay napanalunan niya ang first overall hanggang 10th overall. Yes, 10 rangko o places po, lahat ay pinakyaw ni Andreas Drapa. Si Andreas Drapa po ay may ilang sikat na mga ibon na nakilala sa Europe, ano, hindi lang sa Germany. Tulad po, kung hindi ako nagkakamali, si Cassandra, no, si Bolt. Meron din siyang Bolt. Actually, si Bolt po ay 6 times first place winner. Kung hindi po ako nagkakamali, meron din siyang Super Crack. Ang isa pa at pinakasikat, I think, among all the pigeons na naging parte ng loft ni Andreas Drapa ay walang iba kundi si Poker Face. Si Poker Face po ay 9 times first place winner sa mga international races diyan sa Europe. Ano, yung tinatawag nilang International Olympiad, no? Yung mga patimpalak o pakarera diyan sa Germany. I don't have to mention, hindi rin naman tayo makaka-relate diyan. In short lang, ano, meron sila diyan mga big events. Big events sa Europe and sa Germany na kung saan ay namayagpag ang mga ibon po ni Andreas Drapa. So doon po talaga siya sumikat. Meron siyang 9 times first place winner, which is si Poker Face. Meron siyang si Bolt. Ano, si Bolt actually ay anak ni Poker Face. Si Cassandra ang tatay naman ni Bolt. So yan po yung mga linyada na meron po o mga ibon, champion birds na meron si Andreas Drapa. And just a trivia po, si Andreas Drapa po ay talagang mas kilala sa mga young bird. Doon po talaga siya nagfo-focus, ano? Ang gusto niyang magpapanalo talaga sa kanya ay mga young birds other than old birds.
Yun ang gusto niya talagang patunayan na ang mga young birds niya at that age, ano, siguro, yun yung gusto niya talagang palabasin na yung kanyang mga breeds at this particular age ay talagang kaya makipagsabayan. And a testament to that, meron po siyang partner sa China na siguro i-try ko dito na i-post o isama dito sa video na nagpapanalo gamit ang mga ibon po ni Andreas Drapa. And that's the reason why sumikat po si Andreas Drapa dito sa Asia and sa Middle East. Ayan. <laughs> So yun ang reason, ano? Actually, bago po tayo nagkaroon ng mga Pilipino na nagka-interest sa linyada ni Andreas Drapa, ay nauna na po ang mga Chino. Particularly itong grupo o tao na ito sa China na nagtiwala kay Andreas, and true enough ay napag-champion niya yung kanyang manakuha na ibon o linyada mula kay Andreas Drapa. Ito lang, another trivia. Just to let you know, sa China po, hindi po biro-biro na manalo ang isang fancier. Bakit po? Kasi po sa China, napakayaman ng mga fancier dyan. Walang sinabi ang ating mga mayaman na Chinese ano dito sa Pilipinas, fanciers and veterans and idols. Mas malayong mayayaman po ang mga Chino pagdating po sa pagkakakarera ng kalapate. You know, sila po actually ang nakabili kay Bolt, no? At saka yung pinakamahal na ibon ngayon. Ano? Sila po ang namamakyaw ng pinakamamahal na ibon sa Europe. Sa Paipa, sila po ang namamakyaw. And to win a race, ano, using a line sa China, no, ay malaking bagay po yan, malaking karangalan yan. And dyan nga po, ulitin ko, sumikat si Andreas Drapa dahil po sa kanyang mahusay na linyada na nasubukan sa bansang China. Ayan, so dito na tayo sa local. Sa local na tayo. Dito po sa local, I have to name at least one. Gusto ko kayo magsabi kung sino mga may Andreas Drapa dito sa Pilipinas na naririnig ninyo. Hindi ko sana sasabihin lahat, pero I will just name one. Name one. Dahil gusto ko kayo na ang magsabi kung sino mga kakilala ninyo na may mahusay na Andreas Drapa birds dito sa Pilipinas. And I think ang isang tao na napaka-humble at dapat naman siguro na ma-mention ay walang iba po ko si Boss John Alegre. Si Boss John Alegre po, bago lang sa PHA, oh, bago sa mga clubs diyan sa Manila, particularly sa PHA. Pero dahil sa napakaganda po ng kanyang baseline, ng kanyang linyada, which is Andreas Drapa o Drapa Lines, ay nagpakilala kaagad siya kung sino kung sino siya sa larangan ng pagkakalapate. Ayan, so just a trivia din si Boss John Alegre, siya po ang may-ari ng Alegre OLR. Siya rin po ang may-ari ng dating Alpha dito po sa Pangasinan, the biggest club na nag-operate sa Pangasinan. But I think maglalaylo to give way ang aking pagkakaalam, correct me if I'm wrong, sa pagpasok naman po ng BBC dito sa Pangasinan. So yan po si Boss John Alegre. He is very much capable of buying the best, the best bird there is, ano, kung meron man. At yun na nga po, napatunayan niya yan sa paggamit ng Andreas Drapa. No, nakikita natin na yung mga magkakasunod na 2 taon na nakikita ko yung mga race results, nakikita ko napakaganda ng resulta ng mga ibon ni Boss John Alegre, lalo na sa South. Okay! So, eto naman. Ito yung pinaka-importante sa lahat eh. We have to go back to the past. Ano, yung history po, kailangan natin pag-usapan so that we will know ano po ba yung mga influences, ano ba yung mga lines that contributed dun sa success ng isang fancier. Of course, we may not know everything. Hindi naman po talaga natin makakalkal lahat. Dahil po tayo ay nasa Pilipinas lang, dahil po tayo limited lang din sa ating pong nalalaman sa social media, ano, o sa mga search sites. Kaya nga po importante na nagsishare kayo. Because what I know, maaring ganyan lang kaliit o katiting. But kayo, if you contribute dito sa comment section, marami po tayong malalaman, mas maintindihan at makakatulong tayo sa ating mga kalapatid at mga kaibigan. So please comment down dito po sa section, comment section, para malaman natin kung ano po ba ang inyong knowledge about the origin of Drapa lines. Ayan. So, yun po sa aking research. Base sa aking research, majority po ng mga champion birds ni Andreas Drapa, majority, when I say majority, hindi po lahat, pero karamihan, ay may lahi po na Janssen. <laughs> Janssen, yes! Opo, may nakita ko at ipapakita ko dito sa post, sa vlog natin, yung ilang pedigree, no? Tulad ni Poker Face, tulad ni No Super Crack, andito po, makikita nyo sa mga pedigree nila na may Janssen sila sa lolo sa father side, lola sa mother side.
Grabe, no? Janssen talaga, no? Hofkens Janssen, hindi ako nagkakamali, o Janssen. So, isa po yan sa mga na-infuse na mga dugo. The rest po, Drapa lang nakalagay. At hindi natin malalaman kung ano pa talaga yung composition ng Drapa na yon. But ang importante po, nakita natin na may halo palang Janssen ang mga ninuno ng mga super birds ni Andreas Drapa. And even may isa pa akong line na nakita na nakapasok sa dugo ng Drapa, which is the Koopman blood. Oh yes! Meron din pong Koopman blood ang ilan sa mga champion birds ni Andreas Drapa. Though mas marami ako nakita ng mga Janssen, no? Meron ding mga Koopman. Mas marami nga lang ang Janssen. Okay. So yun po, ano? Yun po yung atin pong gustong i-share sa inyo sa araw na ito. I hope you learn again. May natutunan po kayo sa atin pong kwentong bidahan. And alam naman po natin ang Andreas Drapa o Drapa Lines ay masasabi din natin na versatile line. Bakit? Kasi po ito ay nananalo both long distance and short distance or distances. But mas magaling po ito, nakikita ko lang sa akin pong observation, magaling din po siya talaga sa malalayuang karera, no? Talagang nagsusuperset, no? Kahit makikita mo yung mga race result eh. Halos lahat superset yung nakikita ko mga race results. So ibig sabihin umuwi ito kahit na napakalayo o tawid dagat ang karera. That's the reason why nung ako'y nag-out noon ng mga Drapa lines galing sa isang vice president ng isang club, ay marami talaga ang nagka-interest. And just to let you know, <laughs> meron akong dalawa na Drapa na naiwan dito. Ipapakita ko sa inyo. Yun yung ating pang-finale bago tayo maghiwalay sa hapong ito. Dala po! I'm back! Ganda pa rin ng katawan. Magmula nung nakuha ko siya. Taga Rizal po ang napagkunan ko nito. Ito po ay Drapa Cross John Arden. Nakuha ko po ito sa auction. I hope ito ay maging hen. Mukhang medium to big hen po ito. Sana, no? Kasi hindi ko pa siya naririnig na bumabarako. Ang ganda pa rin ng katawan. Solid na solid pa rin. Typically po, nakikita ko mga Drapa, marami ang blue bar. Meron mga off-color. Actually, may tatlo ako na Drapa. Yung isang Drapa ko ay nasa Manila, pinahiram ko sa aking kaibigan. Ginagamit niya doon, marami-rami na ring anak. At ito po, ano, meron akong naiwan dito. Actually, nakuha ko ito sometime, birthday ko actually, nung May 25, nakuha ko itong ibon na to. Papagulangin ko dito, itong Drapa na to.
Minsan napapaisip ako na i-out. <laughs> Kasi ang drapa sa akin parang hindi ko pa mai-connect. Pero nung nag-research ako tungkol sa bloodline o baseline ng drapa, nung nakita ko na may Jansen's infusion, sabi ko, teka, <laughs> baka pwede ko na siyang i-connect. No, kasi meron na akong mga Jansen dito sa loft. Ayan. So ito po yung aking isang drapa. Meron lang itong cross na John Arden. Kunin ko po yung isa. And ito naman po yung isa. Oh, malapit na siyang malapit na siyang mag full molt. Talaga maganda ang katawan nila. Ang ganda ng body conformation ng mga drapa. Iisa nakikita ko sa kanila na ano, na form, ano, yung napakaganda ng kanilang katawan. Yung isa parang apple type yon. Di ko alam kung dahil sa John Arden. Ito apple type to ano eh, kill, may kill siya eh. Anyways, ito po ay cock na drapa. Ang nanay at tatay nito ay parehas na drapa galing sa vice president ng isang club sa Pangasinan. I don't have to mention para hindi po tayo may issue, no? Pero ito may kwento to. May kwento to. Actually, itong ibon na to, sa dami ng nakuha ko na ibon mula doon sa vice president ng club sa Pangasinan, ikinip ko to. Plano ko talagang ikip, itago sa akin. Ang problema, dahil sa dami ng mga ibon, out ako ng out, out ako ng out, ang dami kasing gustong kumuha. Dahil magkakamukha sila na <laughs> nai-out ko to. I mean, naipadala ko doon sa isang taga-Guagua, Guagua na kabida o kapatid. In short, nawala sa akin. Nung hinahanap ko na siya, sabi ko, nasaan na yung drapa ko? Hinahanap ko na siya, hinahanap ko yung ring number niya. Hindi ko siya mahanap. At nalaman ko nung kinalkal ko lahat na siya pala inipadala ko sa Guagua. And in short, I made the necessary effort para ma-claim back ko siya. And buti na lang mabait yung ating kabida sa Guagua at ibinalik niya sa akin itong ibon. Ayan, so ito po yung aking drapa dito sa loft. So ayan. So again, maraming maraming pong salamat. Ano? Just another trivia, nakita ko rin po sa mga lines po ni Boss John Alegre, meron siya mga drapa na in-infusean niya ng mga Jansen. <laughs> Galing, no? And siguro pwede nating gamitin yung ginamit na tawag dito, na hulma ni Boss John Alegre. Kinokrosan niya ng Jansen or mga Melchor Golotera lines yung kanyang mga drapa. O yan, so yun po, ano? Maraming maraming salamat ulit sa inyo. So, until next time mga kabida, maraming salamat sa lahat ng nanood. Kung di man ko man kayo na shoutout isa-isa, please forgive me. Sa susunod po, ililista ko lahat yung mga nagpapa-shoutout at isa-shoutout ko kayo dito sa ating channel. So God bless, ingat sa bagyo, hope everyone is fine. Until next time mga kabida. Bye-bye!